Alam niyo ba na ang balut ay may mahiwagang sekreto na hindi gaanong alam ng karamihan kapag tayo ay kumakain nito? Sa isang pirasong balut, kaya nating sumakay sa masiglang bilis na fourteen hanggang sixteen miles kada oras sa loob ng fourteen minutes. Sumakay sa katamtamang bilis na twelve hanggang fourteen miles kada oras sa loob ng seventeen minutes. O sumakay sa madaling bilis na ten hanggang twelve miles bawat oras sa loob ng twenty-two minutes. O maglaro ng football, lacrosse, beach volleyball o basketball sa loob ng seventeen minutes. Higit pa riyan, sa isang balut na makakain mo, kaya nating maglakad ng twenty-two minutes o sumakay ng kabayo sa loob ng fifty minutes. O di kaya ay maglaro ng ping-pong o makipaglaro sa iyong mga anak sa paligid ng palaruan sa loob ng thirty-three minutes. Pwede din tayong lumangoy sa masiglang bilis sa loob ng twelve minutes. Magsanay ng karate, kickboxing o taekwondo sa loob ng fourteen minutes. O kaya ay magsayaw ng disco sa loob ng twenty-four minutes. Sa isang balut ay magagawa nating kuskusin ang sahig sa loob ng thirty minutes o maglinis ng alikabok sa loob ng fifty-three minutes. Pwede ding magplansa ng damit sa loob ng one hour. Sa isang balut, magagawa mo ding magbasa ng one hour at forty-three minutes. O di kaya manood ng telebisyon sa loob ng two hours at twelve minutes. Ngunit kung ikaw ay sawa sa mga gawain o aktibidad, pwede kang matulog ng two hours at twenty-seven minutes. Ano nga ba ang mayroon sa mahiwagang itlog na ito na gawa mismo nating mga Pinoy na ipinasa mula pa sa ating mga ninuno? Ang pagkaing balut ay mayroong vitamin C na kinakailangan para sa paglaki, pag-unlad, at pagkumpuni ng lahat ng mga tissue ng ating katawan. Higit pa diyan, may dagdag din ito na one hundred fifty pataas na kaloriya na nagdaragdag sa atin ng kasiglahan sa paggawa ng mga bagay-bagay. Depende na din sa kung gaano karami ang laman sa loob ng mahiwagang itlog na ito. Mayroon ding maliit na porsyento ng sodium ang isang balut para magsagawa ng nerve impulses, magkontrata at makapagpahinga ng mga kalamnan. At mapanatili ang tamang balanse ng tubig at mineral sa loob ng ating katawan.
Ang balut ay mayroong protenas na kinakailangan upang bumuo at mag-ayos ng mga kalamnan at buto at gumawa ng mga hormone at enzyme. At sa kabaliktaran, mayroon itong mga calorie na nagbibigay ng mahalagang papel sa pamumuo ng dugo, pagtulong sa mga kalamnan na magkontrata at pag-regulate ng mga normal na ritmo ng puso at mga nerve functions. Nagbibigay din siya ng mga pangunahing tungkulin nito sa katawan para tumulong na mapanatili ang normal na antas ng likido sa loob ng ating mga selula. Ang sodium na siyang katapat nito ay nagpapanatili ng mga normal na antas ng likido sa labas ng mga selula. Tinutulungan din ng potasa ang mga kalamnan na magkontrata at sumuporta sa normal na presyon ng dugo. Dahil dito, ang isang balut ay may isang porsyento ng carbohydrates na ibinabagsak sa ating katawan doon sa glucose, dahil ang glucose o asukal sa dugo ay ang pangunahing pinagmulan ng enerhiya para sa mga selula, tissue at organo ng iyong katawan. Ngunit, kailangan pa din na mag-ingat sa pagkain ng balut. Ang sobrang pagdami ng pagkain ng balut ay nagbibigay ng masamang kalusugan na magiging sanhi sa pagkakaroon ng cardiovascular disease na maging sanhi sa pagkakaroon ng high blood, frequent strokes, o resulta ng pagkakaroon ng heart diseases. Bakit pala? Dahil ang isang mahiwagang balut ay mayroong malaking porsyento ng kolesterol na hindi bumababa sa three hundred fifty milligrams. Lagpas ito sa inirekomenda ng F D A o Food and Drug Administration na fifty milligrams ng kolesterol ang dapat ang kakailanganin sa ating katawan. Ang kolesterol nito ay karaniwang makikita sa kanyang apya o sa wikang Ingles ay tinatawag na yolk. Totoo nga naman na ang ating katawan ay nangangailangan ng kolesterol upang makabuo ng mga malulusog na selula. Ngunit ang mataas na antas ng kolesterol ay maaaring magpataas ng iyong panganib ng sakit sa puso. Dahil sa mataas na kolesterol ay maaari kang bumuo ng mataba na deposito sa iyong mga daluyan ng dugo o blood vessels. Sa kalaunan, lumalaki ang mga deposito nito na nagpapahirap para sa sapat na dugong dumadanak sa ating arterya.
Kaya yun na lamang ang pagkakaroon ng cardiovascular disease na siyang posibleng maging sanhi. Kaya hinay-hinay lang sa ating pagkain ng mahiwagang itlog na ito na tinatawag na balut. Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito, maaari kayong mag-like and subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa susunod pa nating mga ipapalabas na video. Kung may mga impormasyon pa kayong nais ninyong idagdag o anuman ang inyong reaksyon, huwag mahiyang mag-comment sa ibaba. Hanggang sa muli!